Ibig ko sa'yo ibibigay, nais ko ay malaman mo.
Umabot na sa Barcelona, Spain ang lakas ng karisma ni Coco Martin. Bukod tangi niyang napasaya doon ng isang tagahangang may kapansanan. Sa Pilipinas, nag-organisa pa ng special screening ang fans ng pelikula ni Coco na Born to Love You. Coco Martin, trending na. Sinalubong si Coco Martin ang matinding sigawan sa kanyang mga fans sa Barcelona, Spain. Todo ang saya ng fans. Espesyal ito lalo na kay Elena Saturnino na sa kabila ng pagiging bulag ay excited na nag-organize ng fans club ni Coco. Natupad ang kanyang pangarap ng lapitan siya mismo ni Coco.
Coco Martin, just continue being humble and uh, you are very, very good actor. For me, you are the best. I really like you and I <laughs> love you. Te quiero mucho. <laughs>
Sa Pilipinas, hindi rin nagpatalbog ang fans ni Coco. Kahit wala ang aktor, nagdaos ng special screening ng latest film ni Coco na Born to Love You, ang fans club ng aktor na kung tawagi, Coco Jams. Ilan sa mga artistang dumalo ay sina Bettina Carlos at Kiray.
Wala ako nung premiere night. So, nung in-invite ako ng Cocojam, sabi ko, go agad ako. <laughs> Isa na siya sa mga paborito ko, napakaganda. Sabi ko nga sa Twitter, hindi po ako nagpo-promote, pero maganda talaga yung movie namin.
Nakakatawa kasi hinahalungkat ko yung tissue sa bag ko. Kasi nga naluluha na ako. Nahihiya ako, dami kong katabi. Yung pala yung tissue ko nasa bag na ng lola ko dahil nauna na siya. Ang ganda, ang lalim ng storya and uh, they delivered talaga. Ang galing. I'm a Coco convert. I'd say talaga out loud. Sobrang first time I saw Coco in a... Wa- wala, manghang-mangha talaga ako.
Kahit hindi nakarating sa screening si Coco, nagpaabot siya ng pasasalamat sa kanyang mga loyal fans.
Hi Cocojam, um, pasensya na hindi ako makakapunta sa black screening natin sa Robinson Galleria. Pero sana supportahan niyo pa rin ang movie namin ni Angeline Born to Love You. Maraming maraming salamat sa lahat ng support at pagmamahal.
Matapos ang Born to Love You, nakatakda naman sumabak muli ang aktor sa paggawa ng indie film na Santa Nina, isa sa mga pelikulang kalahok sa Cinemalaya Festival.
Na mahal kita.